Nakikita nyo rito na ay, tatabunan tayo rito dahil dito po tayo maghahalo. At ito pa yung ating lagyan dito, magtatiles po tayo rito. Ganun din po sa may C R. Pero, sa ngayon, ayusin po natin yan para magawa po tayo na ating paghahalo. Start ang ating trabaho mula sa pag-layout. As you can see, pinapatibay muna natin yung ating ginawang forma at inayos nang hindi basta, basta bibigay ang ating gawa kapag nilagyan na natin ng halo or kapag binuhusan na natin. Dito pala guys ay mag-isa lang muna tayo sa paggawa ng flooring sa likod bahay nila. Dito kasi tayo maghahalo kapag dumating na ang kanilang in-order na mga tile para sa kusina at sa kanilang banyo. Ang ginamit na pala natin dito na pangpatibay ay mga kawayan na para hindi na sila bumili ng bakal. Patitibayan muna natin bago tayo maghakot ng buhangin. At dahil okay naman na ang ating forma, ay mag-uumpisa na tayo sa paghahakot ng buhangin para tambakan na ang ating pinormahan. Dito ay mag-isa lang tayo sa paggawa dahil unang araw lang natin sa ating ginagagawa. Paulit-ulit lang ang ating gagawin dito hanggang sa matambakan na natin at maghahalo na tayo. Tayo, pera ng maghahalo dito, kailangan nating pagtiyagaan ang ating trabaho para tayo ay kumita ng pera. Alam naman natin na sobrang hirap ng pera at trabaho sa mayon. Kaya kahit anong klase na ng trabaho ay pinapasok natin, minsan ang ating pinasukan sa mayon, iba talaga kapag marami kang alam na trabaho. Kasi pwede mong pasukan yung ibang trabaho kapag wala ka pang pipinturahan, nakakapagod man dahil wala tayong katulong sa paggawa, pero ganun pa man ay magtitiyaga tayo kahit tayo lang mag-isa ang gumagawa. Kailangan, oo kailangan para kumita. Maghahalo tayo ng semento, hahakutan at ibubuhos na natin sa ating ginawa kanina. Paulit-ulit lang natin itong gagawin hanggang sa matapos. Matapos tayong maghakot ng buhangin, kinuha na natin ang pala at kutsara para pantayin ang buhangin. Kailangan na din natin itong isaayos para sa ating susunod na gagawin. Niluhusan din natin ito ng tubig, nang sa ganun ay masiksik at magpantay na, saka na tayo maghahalo ng semen. Makikita nyo, wala talaga tayong kasama. Dahil siyempre mag-isa pa pa lang tayo rito at talagang hanggang sa makapag-tiles tayo rito, hanggang sa pag-tiles natin. Ayan, makikita nyo, nilagyan natin ng tubig, okay? So makikita nyo doon, konting tubig lang yun, pero sa kabuuan nitong guys ay talagang pinalo ko po ng tubig yan para po masiksik yung buhangin dyan at hindi po mag maggiba-giba ba yung ating trabaho dyan guys.
O yan, pinakita na po natin yung kabuuan at start na po tayo sa paghahalo. Imikos-mikos natin yung halo na yan o basang-basa, di ba? At yan, wala talaga tayong kasama dahil first day po natin dito sa ating pinagagawa. Pinagagawaan ay ayan na nga, pinabilis na po natin times two speed na po yung ating camera or ating speed na para naman hindi po kayo ma-O P sa panonood. Okay, palipat-lipat lang tayo ng setup. Hapot mo, pala mo, buhos mo, ganyan yan yung setup na rin ito eh. Pangmalakasan ba mga bossing na? So makita, ayun, buhos mo ulit. Tapos, labas, kuhang halo, buhos mo. Kuha tayo radela, ayan, mekos-mekos na natin yan, tornado, alright, okay. Hanggang ganyan lang po yung ating magiging setup dyan hanggang sa mapuno po natin ng semento. As you can see guys, pa-slope po yung ating flooring na. Mapapansin niyo naman po. Ayan na naman, maghahapot na naman dyan si John Paul, okay? At uh, hindi nga po tayo dahil wala po tayong mga project tungkol sa pagpipintura, kaya kahit anong trabaho po pinapasok natin para sa ganon, hindi po tayo mabakante. Ayan, mekos-mekos mo yan John Paul, okay? Ano sa mula ba? Aro, ah, ayun, nakot-takot tayo dyan. Basta parang babalik pa sa idol. Sige na, diretso ka lang. Balik ulit. Bala ulit. Ayan na yung may-ari ng bahay, si Auntie Glory. May dala-dalang alagang bata. Yan po yung kanyang apo. At nanonood lang po sa ating ginagawa dyan, guys. Okay? Lipat na naman ng setup. Bit-bit na naman ng halo. Buhos mo dyan. Ayan, ayun, aluin po natin yan hanggang sa matapos. And ayan, makalipas ang ilang minuto guys, finally natapos na nga po tayo rito sa paggagawa ng ating flooring dahil dyan po tayo maghahalo sa pagtatiles sa susunod na araw or kinabukasan, okay? Basta may tiles na guys, uumpisahan na po natin yung ating tiles sa loob. Makikita, nakita niyo naman kanina kung gaano kaluwang yung bahay, kusina at sa may banyo guys.
Wow.
So hanggang dito na lang po yung ating munting vlog. See you sa next video. Thank you!